Apat ang nasawi sa sunog sa isang barangay sa Cebu City. Sunog din po ang tumupok sa ilang bahay sa Culiat sa Quezon City na pahirapang marating ng mga bombero dahil sa bigat ng trapiko sa Commonwealth. At nakatutok live si Raffy Tima. Raffy.
Vicky, dineklara ng fire out ang sunog dito sa Purok one, Barangay Culiat sa Quezon City bago pa mag-alas sais ngayong gabi. Pero patuloy pa rin yung uh, mopping up operation ng uh, mga bumbero dito. Mabilis umanong kumalat ang apoy dahil marami sa mga bahay gawa sa light materials. Makapal na usok ang bumungad sa mga bumbero sa kanilang pagresponde sa sunog na ito sa Purok one, Luzon Avenue sa Culiat, Quezon City, pasado alas kwatro ngayong hapon. Pasado alas tres trenta raw nagsimula ang sunog sa isang two-story building. Hindi nakatulong ang matinding traffic sa kahabaan ng Commonwealth Avenue na nagpabagal sa pagresponde ng mga bumbero. Pinagtatapon ng pamilyang ito ang mga gamit nila mula sa bahay matapos lumapit ang apoy sa kanila. Pang-anim na beses na raw na nasunugan mula pa noong nineteen nineties. Hindi inabot ng apoy ang kanilang bahay ngayong taon, pero noong twenty eleven, tupok ang kanilang bahay.
Thank you kay Lord na hindi kami pinabayaan. At least walang napinsala sa bahay namin.
Mahigit dalawang daang pamilya ang nakatira rito. Sa ngayon, inaalam pa raw kung ilan ang naapektuhan.
Meron po tayong injury, dalawa, pero minor injury lang po ito, nasugatan po. Ang ating first alarm ay fifteen forty-five at ang ating second alarm ay sixteen ten hundreds.
Pako po yung pako. Yung mga importanteng gamit lang po. Tulad ng ano, mga birth certificate lang ng bata, yun lang. Wala na, mga gamit bahay, andun, lahat, sunog.
More or less twenty houses, pero sabi ng mga taga dyan, more than almost half. Uh, one hundred twenty houses.
Sa Cebu, apat ang nasawi at walo ang sugatan sa sunog na tumupok sa labintatlong kabahayan sa Santa Lucia, Barangay Tinago. Pawang magkakaanak ang namatay matapos silang matrap at masuffocate, kabilang ang isang senior citizen at dalawang minor de edad. Mag-aalas dos na madaling araw nagsimula ang sunog at naapula pasado alas singko ng umaga. Base sa G M A News Research, umabot na sa two thousand seven hundred ninety-six yung bilang ng mga fire incidents sa buong bansa mula January one hanggang ngayong araw. Mas mataas na yan ng twenty-six percent kumpara sa kaparehong period noong nakaraang taon. Dito sa Metro Manila ay mas mababa naman yung bilang ng mga sunog kung ikukumpara sa kaparehong period noong nakaraang taon. Pero pinag-iingat pa rin ng B F P ang lahat sa panganib ng sunog lalo't papalapit pa lang o papasok pa lang ang buwan ng Marso o Fire Prevention Month. Yan pa rin ang latest mula dito sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Raffy Tima.